Ano mo pud ni siya, guys. So nisunod-sunod raman ni sa kuha ganina. Naana naana pud diri. Ay. Kadaghan na sa akong iring naana sa hapit. Pare hapit na na yung 20 ka buok. Pakita na ko sunod sa inyo guys, kadaghan sa iring. Naitulong tulo upat ang kuan kaning nakadugang. Kabalo kay musunod raman ang iring sa kuha pag uli sa balay wa na. Mo ni akong pinagkakaraan nga iring, guys. O medyo pa ano na na siya kay tiguwang na ni. Kung nasa edad pa siguro sa tao na anay sa mga 80 kapin. Kani siya mao ni si Sungit. Katong natulog nga kuan. Kani pod Miss Leon.